Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Dako naman tayo sa 105.3 Radyo Natin Guimba, tubig sa Pantabangan Dam tuloy-tuloy na bumababa dahil sa epekto nga ba ng El Niño at ang mga magsasaka ay nangangamba na hindi umabot hanggang sa anihan ang supply ng irigasyon. Detalye ihatid sa atin ni Armi Carranza.
Good morning, Miss Eli and Miss Fita at sa ating listeners nationwide. Patuloy na bumababa ang level ng Pantabangan Dam, kaya naman nangangamba nga ang mga magsasaka na mabawasan ang dumadaloy na irigasyon mula sa NIA-UPRIIS o ng National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation Systems. Ang dam na ito ang pangunahing pinagkukunan ng supply ng tubig na pinadadaloy ng ahensya sa mahigit 120,000 ektaryang sakahang sakop nito sa 28 bayan at syudad sa lalawigan ng Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga at Bulacan. Sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Nueva Ecija, as of February 8, alas 6 ngayong umaga, nasa 191.56 meters na lamang ang water level nito. Mababa ng mahigit 20 metro sa ideal water elevation na 212.34 meters at mahigit 29 na metro na mababa sa spill level na 221 meters. Halos 10 metro naman ang ibinaba ng tubig sa naturang dam mula Disyembre ng nakaraang taon. Ang panahon na nagsimulang mamunla ang mga magsasaka para sa kasalukuyang cropping season. Ayon sa magsasakang si Ginoong Crisostomo Marzan, ang buwan ng Pebrero at Marso ay kritikal sa pagtatanim ng palay dahil ito ang yugto na naglilihi, nagbubuntis at naglalabas ng uhay ang kanilang mga tanim. Aniya, sa ngayon, sumasapat pa ang tubig na dumadaloy sa kanyang mahigit 2 ektaryang palayan. Kombinasyon ng irigasyon at bombang patubig, ngunit nag-aalala siya na dahil patuloy ang pagbagsak ng level ng tubig sa Pantabangan Dam, ay hindi na makakaabot pa hanggang sa anihan ang supply nito. Samantala, ang water level sa siyam na dam sa Luzon ay bumagsak na below normal level dahil sa El Niño phenomenon. Sa report ng PAGASA Hydrometeorology Division, ang level ng tubig sa lahat ng dam ay pababa ang trend simula unang araw ng Enero ngayong taon. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza ng Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM. Kasama mo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army. Dako naman tayo sa 103.7.